Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ayon sa World Bank, ang Pilipinas ay matatawag na developing country. Ngunit kahit tila sa kanilang mata ay gumaganda na ang ekonomiya, base naman sa survey sa mga Filipino, karamihan sa kanila ay nagsasabi na sadlak pa rin sila sa kahirapan. Kahit ang gobyerno ay merong mga programa para sa mahihirap, ito ay tila hindi sapat. Kaya para matulungan ang salat sa buhay, iba't ibang mga non-government organization o N G O ang bukas kamay na nagbibigay ng tulong hindi lamang sa pang-araw-araw na pagkain, pero ang mga volunteers ay tumutulong rin sa iba't ibang mga programa tulad ng pagtuturo sa eskwelahan, agrikultura, agroforestry at iba pa. Isa sa mga tumulong sa Pilipinas ay ang ahensya na tinatawag na Peace Corps. Sila ay nagsimulang magpadala ng mga Amerikanong volunteers sa Pilipinas noong nineteen sixty-one at suma total, halos sampung libong mga tao na kanilang naipadala para tumulong sa tinatawag nilang poorest of the poor ng bansa. Pero noong two thousand seven, ang kanilang ahensya ay nagulat dahil isa sa kanilang mga volunteers ang naging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Ito ang kaso ni Juan Duntugan. Si Julia Campbell ay pinanganak noong January twenty-five, nineteen sixty-seven sa Fairfax, Virginia. Ang kanyang mga magulang ay sina William at Linda Campbell. Nakagraduate siya sa James Madison University at meron siyang English degree. Nang siya ay makagraduate, pinasok niya ang mundo ng journalism. Ang kanyang unang trabaho ay sa publishing company sa Connecticut, pagkatapos ay lumipat siya sa New York kung saan nagtrabaho siya sa isang malaking local news outlet. Bukod sa kanyang full-time job ay naging isang freelance writer din siya sa The New York Times at People Magazine. Mabait, palakaibigan at laging nakangiti, yan ang mga salita na ginamit ng mga tao nang inilarawan nila si Julia. Ngunit sa kabila ng kanyang komportable at matagumpay na buhay sa Amerika, noong two thousand five, ang tatlumpu't walong taong gulang na si Julia ay pumunta sa Pilipinas. Hindi para magbakasyon pero gusto niyang maging volunteer sa Peace Corps at tulungan ang naghihikahos na mga Filipino. Kasabay ng kanyang pagsakay ng eroplano patungong Maynila, ay ibinahagi niya sa mga tao ang kanyang blog na tinawag niyang Julia in the Philippines, kung saan magbibigay siya ng update tungkol sa kanyang mga gagawin sa bansa.
Mula Maynila, si Julia ay pinadala sa Donsol na isang bayan na matatagpuan sa Sorsogon. Kung pagbabasehan mo ang mga litratong ito katulad ng ibang lugar sa Pilipinas, masasabi mong kayang-kaya ng Donsol na makipagsabayan sa ibang mga tourist destination sa bansa. Tingnan mo na lamang ang litratong ito na kinuha ng isang vlogger na bumisita doon. Ang pangunahing dinadayo ng mga tao dito ay ang Bohol Whale Shark Interaction o mas kilala sa tawag na Butanding. Dahil sa karamihan sa lugar doon ay malapit lamang sa tubig, ang pangunahing ikinabubuhay ng mga ito ay ang pangingisda. Halos lahat ng turista na nanggagaling sa Donsol ay may mga magagandang karanasan sa kanilang pagbabakasyon. Ngunit sa likod ng kagandahan ay merong kahirapan. Ito ang dahilan kung bakit ang ahensya ay pinadala si Julia sa bayan na iyon. Sa Donsol ay nagamit niya ang kanyang English degree at siya ay naging guro. Ang kanyang komportableng buhay sa New York ay ibang-iba sa naging buhay niya sa Donsol. Sa loob ng dalawang buwan na training ni Julia ay isinama siya ng iba't ibang mga tao mula sa gobyerno tulad ng mga nurse, mga guro at kahit environmentalist. Doon ay nakita niya ang problema ng lugar tulad ng hirap ng mga tao para makabili ng kanilang mga pagkain na naging dahilan kung bakit karamihan sa mga bata ay malnourished. Nalungkot din siya sa mga informal settlers dahil sa wala silang mga sariling lupa ay nagtatayo na lamang ang mga ito ng bahay kahit saan para magkaroon lamang ng bubong na matutulugan. Nang matapos ang kanyang training, namuhay mag-isa si Julia sa isang bahay na itinalaga sa kanya ng ahensya. At dito sa liblib na lugar na ito siya tumuloy. Sa kanyang blog entry ay ibinahagi niya na hindi naging madali ang lahat. Bukod sa limitado lamang ang alam niya mga salita sa dialect ng mga tao doon, ay wala ring linya ng tubig sa bahay. Kahit ang kanyang kapitbahay na si Aling Basing ay nabanggit niyang laging nag-aalala sa kanyang seguridad, kaya ang pamilya nito ay sinisigurado na makakatulog muna siya bago sila tumulog. Sa pagdaan ng ilang buwan, si Julia ay nagagawa ng maka-adjust sa pamumuhay sa Donsol. Kaya ang bahay na kanyang tinitirhan ay plano niyang lagyan ng mga kasangkapan na gawa sa kawayan. Gusto niya rin itong palagyan ng linya ng tubig na magbibigay ginhawa sa kanyang buhay. Hindi niya rin pinalampas na daluhan ang fiesta sa baryo at pati ang iba't ibang mga paligsahan na paraan niya upang malaman at maranasan ang kultura ng mga Filipino. Noong October two thousand five, ang kanyang mga plano ay naisakatuparan niya. Ito ang litrato ng lalaking tinawag niyang Kuya June na pinangunahan ang pagpapagawa ng bahay. Ito ang isa sa mga post na ibinahagi ni Julia sa kanyang vlog kung saan ipinakita niya sa mga Amerikano kung papaano ng mga ito linisin ang kawayan na hindi gumagamit ng anumang makina. Ito ang litrato ng kanyang kubo na dumadaan sa renovation. At gamit ang mga sementong ito ay balak niyang pasementuhan ang pader na may taas na three and a half feet at ang ibang bahagi ay gagamitan ng kawayan. Ito naman ang litrato ni Aling Basing na kinakausap ang mga nagtatrabaho doon.
Ang mga bata sa litratong ito ay inilarawan ni Julia na cute dahil madalas siyang sundan ng mga ito sa tuwing makikita siya sa kalsada. Habang ang mga trabahador ay inaayos sa kanyang kubo, si Julia ay naging abala naman sa kanyang bagong programa na tinawag niyang Book in a Buck Drive, kung saan nanawagan siya sa mga taong nagbabasa ng kanyang blog na tulungan para magkaroon ng bagong aklat ang mga estudyante. Ang mga sumusubaybay sa kanyang mga blog ay hinangaan si Julia sa kanyang mga ginagawa, ngunit hindi itinago ng Amerikana ang kanyang hirap na nararanasan. Kaya pag siya ay nakakabiyahe sa ibang lugar sa Luzon, ay sinisigurado niyang makikita niya ang iba't ibang lugar kasama ang kanyang mga kaibigan mula sa ahensya. Nang sumapit ang Thanksgiving noong November two thousand five, kasama ang halos mahigit apat na pung mga miyembro ng ahensya ay pumunta si Julia sa Catanduanes. Noong sumunod na buwan, bumalik siya sa Amerika para ipagdiwang ang Pasko kasama ang kanyang pamilya. Nang siya ay bumalik sa Pilipinas noong January two thousand six, mula Maynila ay dumiretso siya sa Tagaytay para daluhan ang isang pagpupulong tungkol sa proyekto niyang gustong itayo sa kanilang baryo na tinatawag niyang Marine Ecology Learning Center. Bukod dyan, kasama niya ang labing-anim na taong gulang na high school dropout na si Gerald Tong Lopez ay itinayo niya ang programang tinawag niyang Read First. Ang kanilang layunin ay turuan ng mga bata kung paano magbasa at magsulat sa English. Sa loob ng isang taon niyang paghingi ng tulong sa mga tao, ang library sa eskwelahan na kanyang tinutulungan ay napuno ng mga aklat. Bukod doon ay naipagawa at napinturahan din nila ang classroom ng mga ito. Kapag nasa bakasyon ang mga estudyante ay hinihikayat naman niya ang mga guro na dumalo sa mga seminar para ibahagi sa mga ito ang mas epektibong paraan upang mapabilis na turuan ang mga bata kung paano magbasa. Dinaluhan rin niya ang seminar tungkol sa H I V at AIDS sa Tagaytay dahil gusto niyang ipaalam sa mga estudyanteng magtatapos sa high school kung paano maiiwasan ang pagkakaroon ng mga ganoong sakit. Pagkalipas ng labing pitong buwan na pananatili sa Pilipinas, ang kanyang mga magulang ay binisita si Julia. Pagkatapos ng update na yan, ilang buwan ding naging tahimik ang kanyang website. At ang sumunod na update mula sa kanya ay ibinahagi nito na ang kanyang ahensya ay inilipat na pala siya sa siyudad ng Legazpi. Kahit malungkot na naiwan niya ang kanyang mga nailunsad na proyekto, ay masaya siyang maipagpapatuloy ito ng ibang tao. Ang kanyang bagong layunin sa syudad ay turuan ng mga estudyante sa college. Ibinahagi rin niya na sa loob ng pitong buwan ay matatapos na ang kanyang tungkulin sa ahensya at babalik na siya sa Amerika. Nabanggit din ni Julia na plano niyang ipagdiwang ang kanyang apatnapung taong kaarawan sa Hawaii. Sa Legazpi ay naging abala siya sa kanyang mga tinutulungang estudyante. Pero hindi naging madali ang lahat dahil bukod sa pagod mula sa pagbo-volunteer, ay tumulong si Julia sa evacuation dahil ang Bulkang Mayon ay nagbuga ng lava. Kasunod noon ay nanalasa naman ang bagyong Reming na naging dahilan ng matinding pagbaha sa lugar. Kaya katulad ng dati niyang ginawa, nanawagan ulit siya ng tulong para sa mga taong nasalanta.
Noong April two thousand seven, ang kanyang mga magulang mula sa Virginia ay masaya na sinagot ang tawag mula sa Pilipinas dahil sa pag-aakalang ito ay mula sa kanilang anak. Ngunit ang tao sa kabilang linya ay mula sa U S Embassy sa Maynila. Ibinahagi ng mga ito na si Julia ay nawawala noong April eleven, two thousand seven pa. Ang Peace Corps ay agad nakipagtulungan sa mga otoridad sa Legazpi at kinontak agad nila ang U S Embassy sa Maynila. Habang nag-iimbestiga ang mga otoridad, ang ilan sa mga kasamahan ng Amerikana at ilang mga taong nag-volunteer na maghanap ay agad namigay ng ilang libong mga missing persons flyers. Bukod doon ay kinontak din nila ang ilang mga istasyon ng radyo sa buong probinsya. Sa statement na ibinahagi ng mga magulang ni Julia ay pinasalamatan nila ang Peace Corps at mga otoridad sa mabilis na aksyon ng mga ito. Tatlong araw pagkatapos maiulat na nawawala si Julia, nakumpirma ng mga otoridad na hindi ito nawala sa Legazpi dahil napag-alaman nila na ito ay bumiyahe pala papunta sa probinsya ng Ifugao dahil gusto ng Amerikana na makita ang sikat na Banaue Rice Terraces. Ayon sa kanyang mga kaibigan, ito ay bumiyahe patungong Banaue noong April eight. Ang driver na naghatid dito ay kinumpirma na naihatid niya ang Amerikana sa Banaue at kinumpirma naman ng isang tindera mula Batad na ito ay bumili pa sa kanya ng soft drink sa kanyang tindahan noong alas singko ng hapon ng April eight. Isang masahista ang nagbigay din ng impormasyon sa mga otoridad na si Julia ay nagbook sa kanya ng appointment ngunit hindi ito dumating. Isang bus company din ang nagkumpirma na ito ay meron ding reservation sa kanila dahil ito ay nakatakdang bumalik sa Maynila ng April nine. Kasama ang puwersa ng militar, mga sundalo, apat na helicopters at apat na aso, ang walumpung tao ay ginalugad ang madamo at masukal na bahagi ng Banaue. Pati mga local travel guides ay tumulong na rin sa paghahanap at sa gabay ng miyembro ng Army ay ginalugad din nila ang lugar kung saan alam nilang namumugad ang N P A. Ngunit bigo sila na makita ang Amerikana o kaya makahanap ng clue na maaaring makatulong sa paghahanap. Nagkaroon lamang sila ng break nang mas nilawakan pa nila ang lugar na maaaring pinuntahan ito dahil ibinahagi ng kanyang mga magulang na mahilig mag-hike si Julia. Kung pamilyar ka na sa mga kaso na ipinapalabas sa mga true crime shows, maaaring alam mo na na sa pagtagal na hindi nakikita ang isang tao, mas malaki ang tsansa na ito ay patay na. At sa kasamaang palad ay ganoon nga ang nangyari sa kaso ni Julia. Noong April eighteen, kahit umuulan sa lugar, ang mga sundalo ay walang tigil na ginalugad ang bawat hiking trail sa Batad hanggang isang sigaw mula sa isang volunteer ang nangibabaw. Nang puntahan nila ang lokasyon nito ay itinuro ng sundalo ang isang paa na nakausli mula sa lupa. Nang hukayin nila ito ay nakita nila ang naaagnas ng katawan ng nawawalang Amerikana. Gamit ang helicopter, agad ibiniyahe ang bangkay patungong Maynila para masuri ito ng mga eksperto.
Ang mga otoridad ay agad inimbestigahan ang lugar ngunit hindi na sila kailangang gumawa pa ng mas maraming effort sa paghahanap sa sospek dahil isang linggo pagkatapos makita ang bangkay ni Julia, isang nanay kasama ang kanyang dalawampu't limang taong gulang na lalaking anak ay magkasamang dumulog sa Cordillera Police Station. Ang lalaki ay nagpakilalang si Juan Donald Duntugan na isang karpentero na nakatira sa Batad at isang pamilyadong tao na may tatlong anak. Sa harap ng kamera ay inamin nito na siya ang pumatay kay Julia pero itinanggi niya na hindi niya ito ginahasa o ninakawan. Ayon sa kanya, noong hapon ng April eight, mula kasalan ay dinala niya ang isang sako na may lamang mga damit. Habang binabaybay niya ang daan sa Batad ay merong sumanggi sa kanya na naging dahilan kung bakit nalaglag ang sako. Di umano'y nagdilim ang kanyang paningin kaya kumuha siya ng bato at walang sabi-sabi ay inatake niya ang taong nakasanggi sa kanya. Nang makita niya na ito ay foreigner at babae pa, siya ay di umanong kinabahan kaya hinila niya ito sa madamong bahagi ng lugar at saka ibinaon sa lupa. Mula Batad ay bumiyahe siya patungong Baguio para magtago. Siya ay di umanong sumuko dahil hindi siya pinapatulog ng kanyang konsensya. Sa harap ng kamera ay humingi siya ng tawad sa pamilya ni Julia at sinabi nito na kung pwede niya lamang buhayin o kaya ipagpalit ang kanyang katawan sa foreigner ay gagawin niya, maibalik lamang itong buhay. Ngunit sa kasamaang palad, yun ay napaka-imposible. Ang kanyang pagtanggi na ginahasa o ninakawan niya si Julia ay hindi paniniwalaan ng mga otoridad dahil ayon sa kanila ay meron silang tatlong witnesses na magpapatunay na nakita nilang dala-dala ng salarin ang bag ng foreigner. Si Duntugan ay agad sinampahan ng kasong murder pero ayon sa kanyang abogadong si Pedro Mayamo ay sinabi na hindi tama na ang kasong isinampa dito ay murder. Para sa mga hindi pamilyar sa paglilitis o mga trial, kung murder ang kasong isinampa sa nasasakdal, kailangan mong mapatunayan gamit ang ebidensya na pinlano talaga ng sospek ang pagpatay sa biktima o sa madaling salita, ang presensya ng premeditation o pagpaplano ay kailangang mapatunayan. Ayon kay Attorney Mayamo, mahina ang kaso ng prosekusyon dahil una, walang nakakita kung papaano pinatay ni Duntugan si Julia. At ang pangalawa ay nagbabase lamang ang prosekusyon sa extrajudicial confession nito. Kaya noong preliminary hearing, hindi na nagulat ang mga tao na nag-plead si Duntugan ng not guilty sa kasong murder. Wala sa ulat kung kailan nagsimula ang paglilitis pero ayon sa reporter na si Charlie Lagasca, ang animnapu't limang taong gulang na ina ni Julia ay dumating sa Pilipinas para tumestigo. Ayon sa abogado ng pamilyang Campbell, ay tinawag nila sa witness stand si Linda para ipakita sa hukom kung gaano nasaktan ang kanilang pamilya sa pagkawala nito. Iniharap din nila ang labing apat na taong gulang na si Melvin Churbangon bilang witness. Ibinahagi nito na nakita niya si Duntugan na dali-daling tumakbo papalayo sa lugar kung saan nakitang nakabaon ang bangkay ng biktima.
Nang humarap ang abogado ni Duntugan sa hukom, ibinahagi nito na ang nangyari ay isang aksidente. Sinabi niya na noong araw na napatay si Julia ay merong nakaaway si Duntugan sa kasalan na kanyang pinuntahan. At para maiwasan pa ang mas malaking gulo kahit ito ay galit na galit pa rin, mas minabuti nitong umuwi na lamang. Daladala ang mabigat na sako ay binaybay nito ang daan pabalik na kanyang bahay. Ngunit bigla na lamang may bumangga dito na nanggaling sa kanyang likuran. Ang galit na galit at nagtitimpi noong una na si Duntugan ay sumabog dahil akala niya ay sinundan siya ng kanyang nakaaway. Kaya para ipagtanggol ang kanyang sarili, kinuha nito ang bato at bigla niyang inatake ang tao at pinukpok sa ulo. Ang abogado ni Duntugan ay nakiusap sa hukom na ikonsidera ang ginawang pagsuko ng kanyang kliyente na isang patunay na ito ay nagsisisi sa kanyang ginawa. Hanggang sa closing argument ay sinabi nito sa judge na hindi dapat murder ang kaso dahil hindi nagawang maipakita ng abogado ng pamilyang Campbell na merong premeditation o pinlano ni Duntugan ang pagpatay kay Julia. Para sa kanya, ang nangyari ay isang aksidente lamang dahil sa bugso ng damdamin nito. Sa pagtatapos ng kanyang closing argument, nakiusap siya sa hukom na ibaba ang kaso sa manslaughter. Ang anggulo na aksidente lamang ang nangyari ay pinabulaanan ng abogado ng pamilyang Campbell. Ipinakita nila ang pagsusuri sa bungo nito at doon ay napatunayan nila na hindi lamang isa kundi umabot ng labinlimang beses ang natanggap nitong palo sa ulo. Para sa kanila, kung aksidente lamang ang nangyari, bakit kailangan pang paluin si Julia ng maraming beses sa ulo? Ang paglilitis ay natapos noong June two thousand eight, mahigit isang taon pagkatapos nangyari ang krimen. Suma total, ang prosekusyon ay pinresenta ang kanilang labing limang witnesses habang isang witness lamang ang iniharap ng kampo ni Duntugan. Ang nasasakdal ay dumating sa korte na nakasuot ng stripe na berdeng damit. Ang kalmado niyang postura ay napalitan ng pighati nang si Judge Esther Piscosa Flor ay binasa ang kanyang hatol sa dialect ng Ifugao. Ang hukom ay hinatulan siyang guilty. Siya ay magdurusa sa kulungan sa loob ng dalawampung taon at hindi siya maaaring mabigyan ng parol. Ang kanyang misis at ina ay hindi rin mapigilan na maging emosyonal. Bago dalhin si Duntugan sa bilibid, ang judge ay inutusan siyang bayaran ng pamilyang Campbell na mahigit thirty-nine million pesos. Ang pamilya ni Julia ay masaya sa naging hatol. Nang matapos ang paglilitis, ang Peace Corps ay gumawa ng isang non-profit organization na tinawag na Julia Campbell Memorial Foundation na magbibigay ng scholarship sa mga mapipiling estudyante mula Pilipinas. Nang pumutok ang balita tungkol sa nangyari kay Julia, ang Peace Corps ay kaagad itinigil ang kanilang operasyon at pinauwi nila ang lahat ng kanilang mga volunteers dahil ayon sa isang informant, May grupo ng mga terorista na gustong dakpin at gawing hostage ang mga ito kapalit ng pera. Noong two thousand ten, bumalik ang Peace Corps sa Pilipinas at ayon kay dating U S Ambassador Harry Thomas, plano nilang doblehin ang mga volunteers na kanilang ipapadala sa bansa na maaaring makatulong sa mga Filipino.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.